Nakahanap ka na ng trabaho mo? Ah.
Ginagawa mo?
Sabi mo, Aubrey, maaga nga ako eh. Kaya nagnganga ako.
Boyet, hindi ibig ko sabihin nga ibig sabihin nun wala eh. May iba na rin akong trabaho, hindi na ako sa bar nagtatrabaho.
Hindi ka na pokpok, Aubrey.
Nasaan ang lakas mo pa para marinig ang buong tenement?
Hindi ka na pokpok, Aubrey.
Boyet, sundan mo ako ha.
Boyet, sundan mo ako.
Uy, hindi yun. Ano ka ba? Ano susunod niya sasabihin? Eh, Mayor, pasensya na, mapagbiro lang talaga tong boyfriend ko eh. Nangga pa tayo.
Oh, ilabas ang singsing.
Ilabas ang singsing.
Hindi yung mamaya pa. Sasabi ko sa'yo.
Ang pagpapakasal, hindi yan parang kanin na mainit. Na pag sinubo mo, tas napaso ka, pwede mong iluwa.
Eh bakit niyo po sinubo na ang mainit, Ninang? Dapat inipan niyo eh. Masaya ka na, lilipat na tayo?
Oo naman, no? Gusto ko to eh. Pangarap ko to. Ano yun, yung makakatayo na tayo sa sarili natin mga paa.
Aubrey, ako nakatayo ako sa sarili ko mga paa. Yung paa mo hindi sa'yo.
Hindi yun yung ibig sabihin na naman si Kuya to.
Boyet, kapag tinuloy pa natin itong pagkakaibigan natin, may masasagasaan tayong tao.
Carol, ma, maglakad tayo, Carol, para wala masagasaan.